Sa sasama ako, sasama ako. Ha, para sa aking tagumpay! <laughs> Sap, sap! Yup!
Wala pa ba yung Diyos?
Eto na.
Bilisan mo naman ang lakad.
Ow! Ow! Uh.
Ano ko ba naman?
Uh.
Eh, konting suntukan lamang eh, dinadaing mo na.
Eh, bumagsak ako eh!
O eh, ano pa naman yun eh? Mamasahi kita mamaya. Teka, bakit mo ko tinitignan ng ganyan?
Nako! Pagtanda ko pala, ganito tsura ko.
Alam ba kung bakit ganyan din ang tingin ko sa'yo, Urot?
Bakit?
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Sapakat yan din ang mukha ko noong ako'y bata pa. Sapakat tayo look alike. Alam ba yung look alike? Makam...
Magkaisa ugali? Mandurugas din ako? Ay, hindi na!
Teka muna, teka muna to. Hindi naman ako mandurugas eh. Nasa yung pere. Yung pinagbilan ng baro, hindi ba? Kasi alam mo, teka muna. Alam mo kasi ang nararamdaman ko, dito wala kang titiran dito eh. Kaya ang gusto ko, dito ko muna tumira sa akin.
Dito ako titira sa inyo? Ay, hindi na!
Oo.
Hindi na!
Teka muna, ba't ayaw mo tumira dito sa akin? Eh para makabayad ako sa'yo ng konting atraso ko at para hindi mo sabihin ako yung masamang tao. Alam mo kasi, sa buhay ng tao, parang showbiz. Merong matalik na makaibigan, nakakagalit sa bandang huli. Merong makagalit, habang panahon makaibigan. Ganun tayo, nauna pakakagalit. Tapos makaibigan na tayo. Tsaka alam mo, nahulog ang loob ko sa'yo eh.
Bakit?
Aba, hindi ko alam. Kaya dito ka muna sa akin.
Oh! Oh, eh, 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 ba't ganyan? Eh, ba't patay sindi, patay sindi?
<laughs>
Eh, disco yata yan eh.
Anong disco?
Bakit ganon?
Teka muna. Diskumpiyado ko pa yata. Disco-disco, ha? Halika, sumama ka sa loob para malaman mo kung ano nasa loob. Halika, nandyan ang disc jockey. Halika, halika. Hmm. Ayan.
Ganito ba disco?
Hindi disco to. Ito gawa ng pinsan ko to.
Akala ko ito yung tinatawag na disco light eh.
Eh, eh, eh!
Ah! Ah!
Arnulfo! Ano ba ingay yan? Ano, Arnulfo! Arnulfo!
Ah! Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Ano ba yan? Arnulfo, huwag mo takutin. Bisita ko yan eh. Halika! Arnulfo, tumahimik ka nga. Tinatakot mo yung bisita ko eh.
Sino ba yan?
Pinsan ko yan. Alam mo, retired Navy officer yan sa submarino. Mahilig umimbento. Mahilig dumiskubre.
Sa loob ng tatlumpung taon, nagtagumpay din ako sa aking inumbentong makina.
Sustansyang tao to.
Ano ba yan?
Yan ang tinatawag na mandurutsit machine.
Mandirichi machine? Ano yan?
Pinagsama ko yung mandurugas at maninirichit.
Sabi ko na nga ba eh! Pabili kayo mandurugas ano? Alis na nga ako!
Teka muna, teka muna. Huwag mo nang babanggitin yung pandurugas, pati ko napapahamak eh. Eh ano ba ibig mo sabihin?
Ano? Para sabihin ko sa inyo kung ano galing yan? Bumili kayo! Kahit ano, ibibigay sa inyo.
Talaga? Ay, ikaw pa ba ako di kumakain eh? Baka pwede niyo gawa ng paraan.
Ano bang gusto mo?
Fried chicken.
Bibili ko.
Hindi. Ito. Ito.
Baka mapahiya ako.
Ako bahala. Down telescope!
<laughs> Target sighted!
Ready for firing! Do, re, mi, fa, sol.
Yeah, yeah. James Bond, maloko.
Ano?
Totoo nga.
Naniwala na kayo sa akin?
Oo.
Plastic! Pambira mo to. Kasama na ulo. Kasama pa Adidas.
Urig!
Kom Kompleto Ricardos!
Urig! Urig! Urig!
Arnulfo, ako hindi nagugutom. Nauuhaw ako. Galing ako sa basketball. Meron ba tayong juice?
Diyos!
Oo.
Doon ka! Kunin mistro!
Aling istro?
Diyan!
Ito ba?
Diyos! Target sighted! Ready for vacuum! Fire!
Naubos! Bitin ako! Humanap ka pa!
Hanap tayo!
Oo!
Ah, ako rin ho eh. Nahirinan. Kailangan ko ng panulak.
Panulak! Doon ka! Hanap tayo!
Halika rito! Tanganan mo ito, istro!
<laughs>
Ang sarap talaga.
Ready for firing! Fire! Sasama ko! Sasama ko! Para sa aking tagumpay! Sap-sap! Yup!
Wala pa ba yung juice?
Eto na ho.
Makano to?
twenty.
Oh.
Parang minaamoy ako mabaho.
Oo nga.
Hmm? Hmm?
Hmm? Wala naman.
Tena, tena.
Hmm.
Teka nga. Masama nga amoy ah.
Oo nga.
Hmm. Oo nga.
Ay. Tayo pala.
Tena.